Ikalabing limang linggo na po sa karaniwang panahon ng simbahan. Ang husay, napakaganda po ng ating mga pagbasa sa linggong ito. Kasi sa Ebanghelyo, may nagtanong, dalubhasa pa man din po sa kautusan. Tinanong si Jesus, ano ba talaga ang patungo sa langit? At ang sagot ay mga kautusan. At siya rin ang may alam. At sabi dito ni Moises sa unang pagbasa, hindi naman dapat mo pang hanapin eh. Kung nasaan, nasa taas ba, nasa ibayo ba? Hindi eh. Ang lapit-lapit, nasa puso mo nga, nasa labi mo eh. Eh yun ang nangyari doon sa dalubhasa sa, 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 sa batas. Siya nagsabi ng sagot sa kanyang tanong eh. Pero ang mahalaga doon, maging sa kapwa o maging sa Diyos, ang sagot ni Kristo, alam mo naman pala eh. You just have to carry it out. Tatlong beses sinabi yan ni Moises, carry it out. Mga kapatid, ito po ang ating relihiyon. Isagawa, hindi lang isalita, isagawa ang kautusan ng Panginoon at pupunta po tayo sa langit.